Tax compliance ng mga contractors sa flood control projects, bubusisiin ng Bureau of Internal Revenue. Ang investigasyon sa isyu ng ghost projects tututukan ng kawanihan. May mga report dyan si Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng Bureau of Internal Revenue na kanilang bubusisiin ang tax compliance ng mga contractors, partikular sa isyu ng flood control projects. Ito mismo ang kumpirmasyong ibinahagi ni Internal Revenue Commissioner Romeo D. Lumagui Junior nang matanong kung anong hakbang ang kanilang gagawin hinggil sa kontrobersyal na mga proyekto. Aniyaya, titignan at iimbestigahan itong maigi ng kawanihan upang masigurong sumusunod ang mga naturang kontratista sa tamang pagbabayad ng kaukulang buwis. Maging ang paghingi ng mga kinakailangang dokumento ay kanila ring aniyang kukunin para lamang matiyak ang tax compliance ng mga contractors.
Well, una-una, titingnan natin yung mga tax compliance uh, dahil yan naman ang uh, sakop ng o saklaw ng authority ng uh, B I R. So titingnan natin yung naging uh, tax compliance itong mga contractors uh, patungkol sa mga proyekto na yan at uh, overall uh, tax compliance nila. Uh, isa, gaya na nasabi ko, no, nakasubaybay tayo sa lahat ng mga ginagawang investigasyon at uh, hihingi rin tayo ng uh, mga dokumento uh, patungkol dyan sa mga proyekto na yan at uh, para makita natin talaga at mabusisi kung uh, kamusta ba ang naging tax compliance ng mga contractors nito sa mga proyekto.
Dagdag pa rito, tututukan rin aniya ng Bureau of Internal Revenue na partikular ang mga ghost projects hinggil sa naturang issue. Paliwanag ni Commissioner Romeo Lumagui Junior na ito'y upang malaman kung ano talaga ang nangyari sa kontrobersyal na flood control projects. Nais umanong siguraduhin at makita ng kawanihan ang tax payments ng mga contractors na ngayon nasasangkot sa umano'y maanumalyang mga proyekto.
Well, um, base sa mga naririnig natin, katulad yan, may nasabing, uh, may na-mention about a ghost project. Uh, syempre, uh, alam na, alam, ewan ko kung uh, ano ibig sabihin nila ng ghost project, pero sa amin malinaw kung ano ibig sabihin ng ghost project. So, uh, sisiguraduhin din natin kung uh, kamusta ba at ano ba ang nangyari uh, patungkol sa tax payments dito sa mga projects na ito.
Kaya't bunso nito, para sa kaalaman ng publiko, ibinahagi ng naturang commissioner kung ano ang pakahulugan sa tinatawag na ghost projects. Aniyay, ito ang mga proyektong bigong makapagpakita ng ginawa o kinalabasan at walang gastos, ngunit posibleng bayad pa rin ang mga contractors.
Para sa amin, ano, uh, ang pag sinabing ghost project, wala naman talagang ginawa. Uh, so, ibig sabihin yan, walang ginastos patungkol sa proyektong yan at uh, binayaran siguro sila, pero walang ginastos sa, sa project na yan. So dapat uh, wala silang uh, madidisallow yung mga expenses dyan sa ano.
Dahil rito, ibinahagi ng kawanihan na sila'y makikipagtulungan rin sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno sa kanilang pag-iimbestiga. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information.
Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.